ko ka bird nagsayaw sayaw si bird oh nagsayaw sayaw hi bird nagsayaw sayaw ka bird maligo ka bird hi bird Now what are you hi bird. Bird. Hi, bird. Itang gilas si bird, oh. Babay na bird. At ito na may. Uli na may bird goes. Ha? Gani. <laughs> bird. Uli na may ron, ha? Babay na. Uwi na balik naman kami dito ano ngayon Huwebes. Tuesday, oh Thursday pala. Hi bird, love love. Love love bird bird. Gay gay. Love love gay gay. Hi gay gay. I love love! Anong ginawa mo dyan? guys <laughs> guy! pa patapa uli oh! Hi, guys guy! love guys guys Hey guys Oh Oh nai daghan baya bas baya diha oh, no. Ayaw na dai kay Wa pa man ka ay mahinog lamay na tong hinog yung kaayo oh. Ayaw sayo gi si oi Hey guys Hey gang! Good bird! Good bird! Sayo bird, sayo, sayo! Tang tang taratatang, Taratatang tarang tang tang, ting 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 tung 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 tang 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 taratatang tung tang tang tung ting ting Nagsayaw si Bird. Nagsayaw si Bird, doy. Nagsayaw si Bird. Tang ta tang tang tarang tang tang nakuyawan. <laughs> nakuyawan ka Bird? Bird? Oy, hey, tu ana, ah! ni uli na. Tu mi. Bye-bye. Bye-bye na Bird.